For today's video, okay, i-share ko lang yung aking experience sa aking unang sahod kay YouTube. So ang content ko guys, tutorial. DIY tutorial. Kaya meron na akong regular na work. Hindi ako totally nakapokus sa pag-vlog. So ginagawa ko lang siya kung meron akong time. Okay, pag galing ako sa trabaho. Yan guys, kung meron akong time mag-vlog, gagawa ko ng aking video. So yan, ginawa ko yung gumawa ko ng aking YouTube channel. Ang alam ko noon, hindi ko kaya. So yun, hanggang sa na-hit ko yung requirements ni YouTube na 1,000 subscribers tsaka yung 4K watch hour. Ayan guys, hanggang sa nag-apply ako ng kanyang monetization at na-approve ako, na-monetize yung aking YouTube channel. Then, yung requirements ni YouTube na yung kanyang Google PIN. Okay guys, so nag-apply ako ng Google PIN. Then, success naman. Dumating yung Google PIN mismo dito. Okay, so dito sa amin. So, dineliver yung galing sa post office. Ayan guys, so in-enter ko yung kanyang PIN at na-verify ako. Okay, so noon nag-start na yung aking earnings. So, taon din na ako ay nag-vlog. At ayun nga guys, nung napuno ko na yung requirements na kung ilan magkano ang earnings din sa requirements ni YouTube ang bank account. So, nag-apply ako sa Metrobank. Then, last August 22, meron na akong natanggap na email. So yan guys, na-meet ko na yung kanyang requirements na alam nyo na sa mga vlogger, yung mga unang sahod. So, disclaimer guys, hindi naman sa kalakihan to. So, sinishare ko lang para ma-inspire naman yung mga small YouTuber katulad ko, yung mga nag-uumpisa pa lang. Okay, so ako, meron na akong regular na trabaho, so part-time vlogger. So kayo, kung nakaya ko, kaya nyo rin. And guys, so huwag kayong susuko. So balik po tayo sa email ni Google Ads. Ayan guys, yun yung kanyang email. So, ang sabi niya dito, ilalagay, itatransfer na daw yung aking sahod. 5 days. Yung nakalagay yung business day. Then, nung nakaraan, sakto naman na sasahod ako sa aking work, sa trabaho ko. So, trinay ko siyang i-chinek. Ayan guys, so nung chinek ko siya, siyempre, yung pakiramdam ng isang vlogger na unang sahod, siyempre, masaya. Walang kasing saya. Tapos bigla mong maiisip yung mga pinagdaanan mo. Nung nagsisimula ka pa lang, nag-start ka sa isang subscribers, dalawa, tatlo. Ayan guys, so successful. So hindi pa naman sikat na vlogger, so small YouTuber. Okay, so meron akong video na yun guys, nung tinignan ko siya, so nirecord ko talaga kasi yun nga, excited naman akong matanggap yung aking unang sahod. So eto siya.
Ayun nga guys, yung na-receive ko na yung aking email ni Google AdSense. So andito na ako ngayon sa may Metrobank. Yan po yung ATM machine. So papasok tayo, i-check ko yung aking ATM dahil ayun nga, natanggap ko na yung message ni Google AdSense. So check ko. Okay guys, ito na, pumasok na yung aking sahod sa YouTube. Pre, hindi ko i-withdraw lahat to. Yan, pang merenda muna or pang kape-kape. Sobrang excited ako at sobrang saya ko rin dahil ito na nga, nakuha ko na yung aking sahod, taon din na pinagsikapan ko mag-vlog sa aking YouTube channel. So, ayun nga guys, ito na. Salamat sa mga supporters, sa mga subscribers ko, sa mga naniwala sa akin, sa mga viewers. Salamat. Thank you. Okay guys, kung isa ka sa nanonood na nag-start pa lang sa pag-vlog, ituloy-tuloy mo lang. Okay, yung mga na-experience nyo na walang nanonood, sige mag-upload lang kayo na mag-upload. Basta gawin yung tama yung inyong mga video, then yung mga sumusuporta sa inyo. Ito guys, yung isa sa pinaka-importanteng tandaan nyo guys, ano, huwag nyo aasahan ang mga kakilala nyo or kaibigan or kamag-anak na susuporta sa inyo. Okay? Sila yung unang basher na papasok sa buhay nyo, sa inyong mga ginagawa. Okay? Alam nyo naman yung mga ganyang mindset. Ayaw nila na alam nyo na. So makikipagkaibigan kayo sa hindi nyo kilala. Kasi yung hindi mo kilala, yun yung mga susuporta sa inyo. Yung kakilala mo, yun yung mga basher. Yun yung mga bumabantay sa mga ginagawa nyo. Hindi naman nila lahat. Okay, so ako meron din ako mga kaibigan na sumusuporta sa akin. Okay, so salamat sa mga kaibigan ko na sumusuporta, sa aking family, okay, yung misis at yung aking anak. Okay, sila yung mga unang sumuporta sa akin. So, ayun guys.